Hi guys, so nandito tayo sa ating likod bahay. Magtatanim tayo ng halaman. So meron tayo dito mga naka-ready na. So meron tayo dito buto ng pipino, tsaka buto ng sili. Yan guys. So ito na yung ready natin. Meron tayo dito loam soil, organic. Tsaka meron tayo siyempre vermicast. So vermicast, ihahalo natin ito dun sa ating lupa. So dito na meron ako ni ready guys. Yan. So let's go. So dito guys, nakita nyo, nilabas na natin yung lupa. Dinagdagan na natin yung lupa natin na unang nilagay kanina. So para medyo makapal-kapal lang yung konti yung ating pagpupunla ng ating mga buto. So yan, so dinurog natin yung ating loam soil na binili natin sa isang bilihan ng mga lupa fertilizer sa bayan. So dyan, after dyan mga ka-planting, <laughs> ka-planting na lang tawag natin. Yan, ituloy-tuloy lang natin nilagyan hanggang sa magpantay na yung layer ng lupa na sa tingin natin ay pwede na na ilagay yung ating mga punla. So dyan na nga, nilagyan na, binuksan na natin yung ating vermicast. Yun yung isang uri ng fertilizer o pataba para sa ating mga pagtatanim or paghahalaman mga ka-planting. So yan. So mura lang bili natin dyan, 45 pesos lang yan. So sa bayan lang mabibili yan guys. Mabibili niyo yung mga ganyan vermicast online or sa pwede din naman sa mga lugar kung saan merong mabibilan ng mga buto, fertilizer. So yan, binudbud ko lang yan mga idol sa ibabaw ng aking ginawang lagayan kung saan na pupunla natin yung ating mga buto na binili natin online. So yan guys, napapansin nyo, hinalo-halo ko na yan, kinekos-mekos ko na yung lupa, yung loam soil at saka yung binudbud natin na vermicast. So para mas ma-distribute siya equally dun sa loob kung saan tayo lalagay ng ating mga buto na itatanim. So hopefully, dahil first time natin dito, sana tumubo lahat yan. So update ko kayo guys pag tumubo na, napatubo na natin yan. So yan nga pala yung ating unang seeds na itatanim. Pipino yan mga ka-planting. So buto ng pipino. So first time din natin makakita niyan. So yun, binubuksan ko na nga.
Para makita natin at kung ano itsura niyan. So yan, abangan lang natin. Medyo nahirapan tayo magbukas sa plastic. Kasi medyo matigas yung plastic niyan mga ka-planting. So sa mga gusto magtanim, magkano ng gano'n, try, wala namang masama. So open naman yan. Actually, nag-online lang din ako, YouTube. Kasi gusto ko ring mataniman yung likod. Saan yung dating babuyan na pinabaklas natin.
2, 4, 6, 8, 10, 11,
Dahil bakante, so naisipan namin ng aking wife na tamnan na lang ng mga halaman na which is kailangan din naman natin.
12, 2, 4, 6, 10, 12 piraso to. Ito kinuha ko 12 piraso.
Lalo na sa akin. Nag-workout ako, so madalas gusto ko lang ng mga gulay-gulay. So kaysa bumili pa ako sa supermarket o sa bayan ng mga yan kagaya niyang pipino. So why not try natin na magtanim. Baka sakali naman makapagpatubo tayo and makapagpabunga. So yan guys, pinantay ko na. Naglagay ako, nagtusok-tusok ako ng mga ano, hindi, parang nagtusok-tusok ako ng mga ano, partly na butas. Saan doon ko ilalagay yung mga buto ng pipino na ay ang ating patutubuin. So yan, so tinutusok. Hindi lang nakita sa video guys kasi solo lang tayo dyan. <laughs> So, wala tayong videographer. So yan. Yan, sa isa ko na siyang ihinulog dun sa mga ginawa kong butas ng aking binutas sa daliri lang. Yan, so 10 piraso yan yung ating ipinunla dyan. So titingnan natin kung mabubuhay pa lahat ng 10. So don't worry guys, i-update ko kayo. Tutuloy natin yung susunod na mga video.
2, 4, 6, 8, 10, 10.
So stay tuned lang kayo dyan. Dahil tuloy-tuloy natin yan hanggang sa kung ano man yung maging progress ng ating unang pagtatanim ng mga halaman. So napili natin at yun lang yung available din na nabili natin. Sili at saka pipino. So sa susunod, pag naging successful yan, magdadagdag tayo. So yan na nga pala guys yung siling labuyo. Yan. So first time natin na magpunla niyan. So sana mapabuhay natin at mapalagot, magkaroon ng maraming bunga yung ating tanim na yan mga ka-planting. So sa mga gusto din, so, wala namang masama kasi hindi naman kailangan ng malawak o malaking espasyo para tayo makapagtanim. So maximize lang natin yung ating natitirang mga area sa ating bakuran na maging kapaki-pakinabang. So yan. So yun din, binutasan ko na rin yung mga part na lalagyan ko ng mga buto ng sili na yung mga kaplanting.
Ayan, so sinakto lang natin kasi yung actually pinaglagyan ko niyan mga idol <laughs> yung ano is ano yan, dating poop tray ng mga alaga namin pusa nung kuting pa lang. Ayan, nakatambak na siya sa likod. So ginamit ko na lang siya munang punlaan ng buto. Kasi nagtanong ako ng yung tray, yung basta ganun, planting tray, tray ba tawag doon. So walang available. So din ko na lang siya muna tinry. Ayan. So excited lang kasi first time kong magganyan, magtanim. So try natin, sana mabuhay natin yan. At very excited din ako na makapagpabunga ng mga mula sa aking pagtatanim. So binalik natin yung sobra mga ka-planting. Yan, nilagay natin dyan sa lagayan niya, niligpit natin. So after ko dyan, yan, tinabunan ko na yung bawat butas. Yan, so yun, napakita ko sa inyo guys. So yan, ganyan yung ginawa ko. Yan, binutas-butas ko lang ng bahagya kung saan ko nilubog yung mga buto. Yan, so tinabunan ko na siya ng lupa. Yung part na nahukay nung binutasan ko ng aking daliri. Yan guys, hinati ko lang siya sa dalawang part. Yung kabilang side sa pipino, and then yung the other side naman is yung sa sili natin. So tig 10 seeds lang yung ating testing muna. So tinabi natin yung sobra. So yan, after nyan guys, binudburan ko ulit siya ng vermicast powder, soil. Yung vermicast, alam ko sa pagkakatanda ko, ano to guys, ito yung parang ano sa mga bulate. Yan, so sobrang effective daw yan sa paghahalaman. So try natin and siyempre re-reveal natin sa inyo kung ano yung magiging resulta nito ang ating unang pagtatanim ng halaman sa ating bakuran. So yan, dinagdagan ko na rin yung ng loam soil yan mga ka-planting. Yan, parang yun na yung pinaka tabo ng mga buto natin. So yun lang.